Ika-82 Kabanata. Ang Diyos ay tumatayo sa kapisanan ng Diyos. Siya'y humahatol sa gitna ng mga Diyos. Hanggang kailan magsisihatol kayo ng kalikuan at magsisigalang sa mga pagkatao ng masama? Hatulan mo ang dukha at ulila, gawan mo ng kaganapan ang napipighati at walang nagkakandili. Sagipin mo ang dukha at mapagkailangan, iligtas ninyo sila sa kamay ng masama. Hindi nila nalalaman, ni nauunawa man, sila'y nagsisilakad na paroot parito sa kadiliman. Lahat ng patibayan ng lupa ay nangakilos. Aking sinabi, kayo'y mga Diyos, at kayong lahat ay mga anak ng kataas-taasan. Gayon may mga mamatay kayong parang mga tao, at mga bubuwal na parang isa sa mga pangulo. Bumangon ka, O Diyos, hatulan mo ang lupa, sapagkat iyong mamanahin ang lahat ng mga bansa.